First time natin magpapalagay ng full exhaust, hindi sa motor. At dito yun sa bago nating alaga. Marami na tayo nakikita ng ganitong klaseng setup na kung saan yung napakatahimik na sasakyan, gagawin niyan tunog brusko. Pagkatapos ng mga ginawa natin sa kanya, dito naman natin siya masusubukan sa magiging biyahe natin sa norte na halos lahat ng daan na madadaanan natin at yung magiging bago natin experience gamit itong sasakyan para malaman din natin yung performance, kung sulit ba yung pagkakaroon natin nito. At dahil sa kakatitig natin dito sa sasakyan, meron tayong pupuntahan ngayon. Susubukan natin unti-untiin itong bihisan. First time natin magpapalagay ng full exhaust para sa isang sasakyan. Hindi natin to ginawa kay Aris o dun sa mga unang sasakyan na meron tayo. Iba kasi, mga roads, kapag ito na yung hawak mo. Yung wala naman talagang kulang, pero hindi ka titigil hanggat hindi mo nakukumpleto o nabubuo yung pinakagusto mong kalalabasan. Kaya dumayo tayo mula Bulacan papunta dito sa may Taytay, dito sa HP Performance Exhaust. Nag-background check tayo at napakadaming reviews na magaganda. Kaya pinuntahan natin kagad. Pagkadating natin, inumpisa nila kagad. Sobrang dami na na nagpagawa dito. Yung iba nga iniwan na yung mga stock exhaust nila. Pagkasilip natin sa ilalim, yung undercoat buong buo pa. Kung pupunta kayo dito, mga roads, kailangan mo lang talaga maglaan ng oras dahil aabot na 6 na oras o higit pa bago to nila mabuo. Actual kasi nilang ginagawa itong mga roads. Dedepende sa pinakasukat na gusto nating mangyari o yung disenyo, kung ano yung pinakamaganda para sa'yo. Syempre, kailangan nilang tanggalin itong luma. Itong stock exhaust, kinakalawang dahil bakal. Kung mapapansin nga natin yung mga tornilyo, nag-uumpisa na rin dito. Dito ko nga tinanong kung magba-vibrate to o lalakas. Pero meron silang nilalagay para hindi magkaroon ng vibration once na makabit yung panibagong exhaust. At itong parte naman ay normal na ganito ang kulay. At kung mapapansin natin, stainless ang ginagamit nilang materials na ang ibig sabihin hindi kinakalawang. Gaya nitong mga tubo. Ito yung magiging bagong resonator ng sasakyan na binubuo nila sa harapan natin para mapakita na maganda talaga materials na kinakabit sa sasakyan natin. Dito nga ako nabilib kay kuya dahil sa pagkakatanda ko, napakakati nitong fiber. Ito yung sumasala ng tunog kaya mas lalo nagiging bass yung ingay na hindi nakakabulahaw. At ito naman yung mga tubo na gagamitin. Yung sukat ng downpipe ay 3 at sa midpipe naman na axle back 2.5 naman. May mga kanya-kanyang preference, lalo na kapag paparemap mo to o yung mga tono na gusto mong mangyari, meron silang sariling sukat. Pero itong ikakabit sa atin, ito yung standard sa ganitong klaseng sasakyan o Hilux na kahit papano ibibigay niya na yung magandang performance. At ang maganda dito, mga roads, yung mga gumagawa talagang expert, yung may mga experience, sila yun, mga roads. At pagkatapos masukatan, ito na yung linya na gagawin. Hilux daw ang isa sa pinakamadaling gawa ng full exhaust dahil sa mga kanto nito, hindi ganun kadami. Navara naman daw ang may pinakamaraming kanto. Kaya yung elbow napakadami din. Akala ko talaga dito binubuo na nila. Yung tipong ikakabit na mismo sa ilalim na akala ko nga matatapos na kagad. Hindi pa pala. Doon pa lang nila kinukuha yung tamang sukat sa pagbuo para pagkatapos masukatan, doon naman nila gagawin yung pinakapulido. Parang final touch dito sa pinaka-exhaust. Tulad nito, nakikita na natin ng paunti-unti. Dito ako nabibilib, mga roads, hindi talaga ito kinakalawang. Hindi tulad ng stock, kinakain ng kalawang. Once magpapa full exhaust ka, libre na yung air intake. Nagkakahalaga din ng 6,000 plus yun. Kaya syempre, ipapagawa din natin yun. Ito yung disposable filter na ikakabit. Sabay biglang dumating si Ninong dahil napakalapit niya lang dito para daw silipin yung gawa. Pero umalis din kagad. Medyo nga kasi matagal-tagal din itong matatapos. Dito nga pagkakita natin parang pinapolish na lang para mas makinis tingnan. Meron din tayo nakasabay na kotse. Sa gasolina, mga roads, iba din yung rate nila. Mas mura kapag diesel. Kung hindi ako nagkakamali, 19,000 kapag gas.
16 plus naman kapag kagaya ng sa atin. Not bad at budget friendly kumpara sa mga umaabot na 30 to 40,000. Akala ko nga dito sasabit, pero may allowance to, mga roads. Hindi matutunaw itong bumper sa likod. At eto na yung pinakahihintay natin. Pagkatapos ng mga ilang oras, naikabit na rin sa wakas yung bagong full exhaust nitong ni Itlog. Napakaangas din. Simple pero may dating. Pati na rin yung air intake, okay na at nabuo. Eto yung may sumisipol. Kala mo napakalakas sa turbo. Pero may option ka naman, mga roads, kung di mo tatanggapin to. Baka soon kasi maingayan ka. Pero sa atin, i-enjoyin muna natin. Napakalinis ng gawa nila. Hinahanapan ko nga ng mali kung meron. Pero all goods talaga. Sound check naman tayo at eto yun, mga roads. At yung sumisipol na sinasabi natin, eto naman. Ang solid ng kinalabasan ng sasakyan nating, mga roads. Simple lang pero may dating talaga. Satisfied tayo sa gawa ng HP Performance. At tinesting din natin to sa labas, mga roads. Mas ma-appreciate mo siya sa personal kapag narinig mo. At etong stock ay uuwi natin. Baka kasi sakaling mapakinabangan. Hanggang sa nagpaalam na tayo. At kung matagal nyo ng plano magpa full exhaust ng sasakyan, message lang kayo sa page nila. Sila ang bahalang sumagot sa mga katanungan nyo, mga roads. Nagpaalam na tayo sa mga bossing. Grabe yung takbo naramdaman natin kagad. Meron talagang pagkakaiba. Babiyahe tayo ngayon ng 2 oras para makauwi ng Bulacan ulit. Pagkatapos natin makondisyon ng malala yung sasakyan, babiyahe tayo ngayon ng Pagudpud. 500 plus kilometers, one way pa lang. At dito natin masusubukan tong sasakyan natin. Kasama ang pamilya. Magiging hati kami ngayon. Si Banong ang makakasama natin. Ang pinakamatanda naming van na ginagamit. At ibabahagi ko din kung magkano magagastos natin sa toll gate at sa konsumo sa gasolina. Try din natin to i-reset para malaman natin yung total na tinakbo. Unang karga natin 1,500. Hindi natin masyadong pinupuno. At yung balance naman sa RFID sa Easy Trip, 1,800. Check natin kung magkano yung mababawas. Alas 12 nga pala kami bumiyahe ng madaling araw. Mas trip natin to. Medyo konti lang kasi mga kasabay natin sa daan. At ang first stop over dito sa may Petron sa TPLEX. Pagkatapos ng halos 2 oras na biyahe. Tamang unat-unat pero hindi naman tayo inaantok pa. Buhay na buhay pa tayo dahil sa adrenaline. Dagdag pa natin tong kape. Hanggang sa nagpatuloy pa kami. At nang makalabas na sa may TPLEX, dito na tayo magbabayan-bayan. Dito na rin tayo inabot sa may La Union. Maglilimang oras na rin tayong bumabiyahe o nagdadrive. Nakakaramdam na rin ng pagod at pagkaantok. Kaya tamang power nap muna tayo. Hanggang sa marating na natin yung arko ng Ilocos Sur. May kadiliman pa rin. Meron talagang pagkakaiba kapag nagdadrive ka ng motor at ng sasakyan. Pareho naman tayong sanay. Mas trip lang talaga natin ang motor. Pero syempre sa iba, mas delikado. May nadaanan pa nga tayong piyesta o isa atang parada. Kaya medyo matagal-tagal yung paghihintay natin. At nung makarating na kami sa arko ng Ilocos Norte, nagpahinga muna saglit para magpa-picture. Bihira lang kasi sila makapunta dito o makadaan. At ang diretso namin ay sa may Paoay Church para magpasalamat sa magandang biyahe. At shoutout din sa ka-roads natin na nagpasabay at umorder ng hoodie na nag-message dito sa RDY page. Napunta ka talaga dito, mga roads, napakainit na. Ramdam na ramdam natin. At si Vanong sumasabay pa rin sa takbuhan. Binibasic yung mga ganitong klaseng daanan. Sa parte na to, napakaganda pala na makikita natin. Madalas kasi kapag dumadaan tayo dito, pabalik na ng Manila. Dahil nga sa madalas Yung North Loop na ginagawa natin ay kabilang side muna mauuna. Plus 500 para sa krudo, para makaabot tayo dito sa may Pagudpod. At sa wakas, nakarating na rin tayo. Total travel time natin, 16 hours. Siyempre may mga paghinto-hinto na to. At ang diretso namin ay dito sa may tutuluyan. Dito yan sa may Saod. Dito na tayo mag-overnight. Siyempre, doon na tayo sa may dagat. Gusto ko nga pala ibahagi sa inyo itong tutuluyan namin mga roads. <laughs> Napakaganda kasi talaga. At napakalaki. Bawat kwarto, merong mga kanya-kanyang kitchen na kapag mahilig kayo magluto, pasok to. Pagpasok nga natin sa isang kwarto, napakalinis at napakaaliwalas. Ikaw na yung mahihiyang magdumi, lalo na kapag galing ka sa dagat. Ang maganda pa dito, kung marami kayo, gaya namin, pwedeng pwede kayo ma-accommodate kasi meron naman sila mga bunk beds na kasya 10. Ganun siya kaganda mga roads. At meron pa mga sariling CR. Ang nakakatawa pa dito, magkahiwalay pa yung toilet at yung shower room. Kaya hindi kayo mag-uunahan. Kaya kapag mag-North Loop kayo, mapapadpad sa Pagudpud, pwede nyo itong makonsider mga roads. Message lang kayo sa Facebook page nila. Sobrang baba ng rate. Pwede na pang masa. Kaya yung pamilya natin tuwan-tuwa din. Pero mas masaya tayo dahil makakahiga na tayo na sobrang hinahanap ng katawan natin. Pagdating nga ng hapon, dumiretso nga kami sa may beach. Talagang maganda yung buhangin dito mga roads. Pinong-pino na halos pwede natin siya makonsider na white sand. Ganun kaganda dito sa may Saod na kahit nga yung mga windmills, makikita mo dito sa may beach. Hinagabihan nga nagluto sila. Yun ang maganda dito. Hindi na kayo mahirapang maghanap ng pagkain sa labas. Kayo na magluluto na mismo ng pagkain ng trip nyong kainin. Kinabukasan umalis kami kagad dahil ang pinakapakay namin talaga dito mga roads ay dito sa napakagandang tulay sa may Patapat Viaduct. Dahil sa madalas tayo napupunta dito, napapadpad at sobrang nagagandahan tayo sa lugar na to. Yung pamilya natin dinala natin dito para nga makita nila kung gaano kasulit yung biyahe at yung mga sasakyan namin ginamit. All good spot, wala naging problema. Etong pinupwestuhan natin mga roads ay halos dulo ng norte na pwedeng daanan ng mga sasakyan o ng mga bumabiyahe. Kapag nag-North Loop ka, dito talaga magiging daan mo na sobrang ma-enjoy mo yung view dahil nahahati ito sa dalawa. Sa kabilang side ay bundok, sa kabilang side naman ay dagat. Na kapag mahilig ka sa mga nature, pasok sa panlasa mo to. Ibig sabihin magugustuhan na pwede mong balik-balikan kapag napadpad ka sa norte. Gaya natin, itong mga nakaraang buwan, halos nagsunod-sunod na napapadpad tayo. Pero gusto kong ibahagi din sa inyo mga roads ay kung gaano kasulit yung mga pinalagay natin sa sasakyan natin si Itlog, yung suspension, sobrang layo na sa dati. Yung masasabi mong matagtag, malaki na yung pagkakaiba. Plus points pa yung forma, clean build talaga. Kaya nga sulit yung dayo natin sa Batangas dahil sa napakapulido ng gawa. Kaya kung naghanap ka talaga mga roads, ang mabibuild ng sasakyan mo, message mo na yung Road Rig sa may Batangas. Hindi mo na kailangan dumayo ng malayo, lalo na kung malapit ka dito. Hanggang sa nagpasya na kaming umalis din kagad at aalis tayo ni tinuluyan natin ng malinis at maayos. Kung paano natin siya dinatnan, dapat ganun din natin siya iiwan. Hindi rin natin pwedeng hindi daanan tong windmills. Isa sa mga highlights kapag nagnorte ka, para may experience kung gaano kalakas nga naman talaga yung hangin. At etong Bangui Windmills, ang kauna-unahang itinayo dito sa Pilipinas. 20 years na rin ang nakakalipas. Ganun na siya katagal, na sobrang dami na rin ngayon na hindi mo lang makikita sa norte. Pag alis natin kagad dito, nagpagas tayo ng 2,000. Napakamura lang kasi mga roads ang gasolina o nung krudo. At ang next destination namin ay madadaanan dito naman sa may Vigan. Dito na kami mag-uubos ng oras ng hapon, mag-iikot-ikot at kukuha ng mga pictures. Hanggang sa napagpasya na namin ulit tumuloy sa biyahe. Inabot na rin kami ng gabi. Expected na dahil sa haba ng biyahe. Puro kurbada at puro ahon, pero binibasic lang ni Itlog at ni Banong. Tansya ko ata dito alas 10 na ng gabi kami nakarating. At sa Sa sobrang pagod natin, higaan ang pinakagusto-gusto nating lapitan para makapagpahinga na. Sila nakalabas pa pero tayo hindi na. Kaya kinabukasan, dito na tayo lumabas dahil kahit papano nakapagpahinga tayo. Nung napadaan tayo dito sa may Valley of Colors, iba na naman yung kulay. Parang taon-taon ata nagpapalit. Ang diretso namin ay sa La Trinidad, dito sa may bilihan ng mga gulay. Dahil sa mas mura dito, syempre susulitin namin. At tamang hintay na lang tayo sa mga kasama. Mag-check out na rin kasi kami sa may tinutuluyan namin. Pagdating namin ng SM Baguio, napakahirap talaga maghanap ng parking dito o yung bakante. Buti na lang may umalis at may pinalitan tayo. Nakita nga namin itong sasakyan. Napakaswerte dahil dalawa kagad nakuha niya. Ang galing talaga. Kumbaga sinolo. Ganong kalupit yung nagpark. Hanggang sa napagpasya na namin bumaba. Tamang sulyap na lang dito sa Lion's Head. Mahirap din kasi magpark dito. At inabot ng gabi dito sa may TPLEX. Nagpagas na rin tayo ng 1,000. Comment down below nga mga roads kung magkano total gas natin. Kung umabot ka dito. Total gastos natin sa toll gate, 1,666. Galing pa yan ng Bocaue. Balikan sa Rosario. Hanggang sa makarating na kami at nakauwi ng maayos. Siyempre salamat kay Vanong at kay Itlog dahil sa napaka-solid na trip. Hindi tayo binigo. Total na tinakbo, 1,122. At yung konsumo, lalaro sa 11 to 12 per liter. Marami pa tayong idle niyan na hindi pa kasama. Hello mga roads, ride safe, keep safe. Yun ang pinaka-importante. At kung certified hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!